Posterior. Eh, meron pa pala isa, hindi pa pala perfect.
Perfect ko nga daw po eh, sabi ng doktor.
Yung anterior. <laughs>
Easy.
Yung anterior. Pero sige, let me check. Upo ka na maayos, sir.
May pasuyo ba eh.
Yan, upo ka.
Saan po ako harap, sir?
Upo ka lang. Harap ka lang doon. Straight lang, sir. Check natin to.
Hindi na rin po ako nakaka-push up, sir eh. Natatakot na rin bumalik yung...
Sige. Hindi naman siya frozen. Pero yung pinakita sa akin ni sir talaga, ganito na lang siya, oh.
Opo, totoo po yan.
Hindi niya na magalaw.
Tapos, tinurukan lang po sa ospital habang, habang umaano po yung...
Naka-recover. Relax lang po, ha. One more. Yan, huwag lalabanan. Relax lang. Tayo ka muna. Yan. Sige, ihaya ka, sir. Babalikan ko yan. Ihaya. Tignan natin yung tuhod mo naman.
Last minute.
Makaka-recover to, sir. Ito tuhod mo.
Taas mo, sir.
Huwag mo lang munang ipilit ilaro or matakbo-takbo.
Negative na, sir. Gusto ko lang, pag ngayon po, pag naglalakad ako, parang nangangapal lang siya.
Ayun na nga ayusin ko. Tapos makaka-recover na yan.
Ayaw ko na rin tumakbo, sir. <laughs>
Wala, punit-punit na. Nandiyan na sa ano eh. Both na, both knee. Medial and lateral, punit na yon. Siyempre, sa tagal ng panahon, ikaw na mismo nagsabi, tinitiis ko hanggang sa parang kinakaladkad ko na yung paa ko.
Ano lang yun, sir? One month, tapos akala ko okay-okay lang siya.
Relax lang. Relax lang. Laglag mo ng konti, sir. Laglag mo. Yan. Para ma-relax yung muscle. Ito, ito mas malaki yung ano, yung buckling dito.
Opo.
Sa, sa likod, yan ang mas ma-damage before.
Masarap sana tumakbo, sir, kaso hindi na ubra.
Wala, kusa ng ano talaga. Pagka nadali na yon, dire-diretso na yun pag hindi mo inalagaan, pag hindi mo muna pinahinga.
Kakaedad. Nagkakaedad na po eh.
Sipa mo. Yo, yo, huwag mo lang pakawala. Sige, sipa mo. Yun, thank you. O, tagilid ka. Babalikan ko yung mamaya. Tagilid ka. Sama na natin yan.
Pag ganito, sir, hindi ko mayakap yung anak ko eh. Pag ganito.
Pag ganyan, ngayon, maano mo na yan.
<laughs>
May adjust na yan eh. Relax na. Kabilang side. Straight. Yeah. Okay, tapa.
Sakto na din ako.
Yeah, laglag mo lang. Yeah. Relax na. Relax na. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Down. Hmm. Yan lang muna. O yan. Naka-on yan.
Mm.
Advance happy fifty-seven. Oh, sa mga Tau Gamma, happy anniversary, fifty-seven anniversary sa inyo mga Tau Gamma from three M Massage.
Thank you, Master. Salamat po.
Mabuhay kayo. Arriba, arriba, Tau Gamma. Kayo po.
Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Relax na. Ngayon, oh, wala namang sumasabit. I-try mo.
Wala po.
Subukan mo mamaya ano. Okay, ngayon mag-push up ka. Try mo, i-push up. Kaya ko naman ibalik yan kung sakaling sumablay.
Hindi. Yung anak ko ng pakaliwa, nahihirapan, may, may konting sakit.
Pag ganyan. Hindi natin masusubukan yan ngayon kasi wala yung anak mo eh.
Ah. <laughs>
<laughs> Ngayon, siyempre, observation.
Pero okay na po ako.
Okay na.
Oo.
Check mo pati yung tuhod mo, sir.
Okey na po, hindi ko lang itakbo 'no?
Mm-hmm. Kasi sa sobrang dami ng punit, hindi na talaga siya pwedeng sprint, pwedeng talon.
Umupo.
Pero kung mga walking, mabilis ang walking, walang problema yan kahit magaganyan-ganyan ka.
Opo.
Pero siyempre, iba pa rin kasi pagka basketball o ano, pwersahan yan eh. Okay, sir, wala naman. Okay naman.
Okey naman po.
Okay, mabuhay kayo. Mga tao gama, happy fifty-seventh year anniversary sa inyo. three M Massage loves you.
Thank you, sir. Salamat po.